Okay mga boss, tayo ay mag-update muna bago tayo mag pintura. Ito yung bumper nung nabangga, yung A C C nine four seven three. Ayan o. Ito yung bumper niya. Bali, niliha ko na to. Naka-prepare na to for painting na siya. Okay, dito naman sa mga ni-repair natin ay okay na, na-primer na natin yung masilya. Ayan. Nakapag-primer na tayo. Bali, bubuuhin ko na tong hood na to, pati yung fender. Kasi medyo marungis na rin. So, ayan lang. Ito naman yung emblem ng bumper. Ito sa taas. Ayan. Yung ni-repair ko na putol, kulang na dito, pingas na. Tinapalan ko ng ibang plastic at saka ko nilagyan ng epoxy marine. Okay na siya, matibay na siya. Bale, ang gagawin ko rito ngayon ay dahil pangit naman siya tingnan, iitimin ko na lang din to. Pinturahan ko ng itim. Kasi ang pangit tingnan, oh, may epoxy. Epoxy yung nilagay ko dyan. Ayan. Tibay na siya. Iitimin ko na lang para medyo maganda naman. Okay mga boss, hanggang dito na lang yung ating update. Maraming salamat. Bye bye.